Unahin nating itimbang ang bakal. Dalawang kilo mga kabote ang bakal niya. Susunod natin ang tanso. Dalawang guhit ang tanso mga kabote. Ito ay klase. Timbangin naman natin ang aluminum. Dalawang guhit din ang aluminum niya. Timbangin natin ang plastic. Kalahating kilo. So yun mga kabote, nakita niyo naman kung ilang kilo na timbang.